Wala pa rin tigil mga kauragon ng ulan. Ayan, may mga nagdadala ng mga damit, kumot, tuwalya dito sa school, sa evacuation center, dito sa school na pinagtuturuan ng aking asawa. Nagsilbi kasi ito, o nagsisilbi kasi ito ngayong evacuation center. Kaya yung mga teacher, nagdadala ng mga pwede nilang kahit anong maitulong. Ganon din naman yung pamilya ng asawa ko. Dinala na namin dyan, nandiyan na sa loob na. Pero di ko na binidyohan doon. Dito lang ako sa labas. Ito yung ginagamit naman pang rescue ng Barangay one eighty-seven dito sa Caloocan. Medyo tumila, pero ganito-ganito lang lagi. Pahinto-hinto, tapos biglang lalakas. Talagang buhos na naman mga kauragon. Nagpahinga lang ng konti, eto na naman. Lakas!